Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, Jella moment muna tayo noong nakaraang championship, di ba? Ayan si Jema talaga. As in, makita mo talaga yung pagmamahal niya kay Ella. Hindi mapigilan. Talagang kinikiss niya si Ella sa harap ng maraming tao habang ang iba ay busy nagmo-moment sa kanilang panalo, ay si Jema nandyan sa kay Ella kasi parang naiiyak si Ella sa tuwa dahil sa championship sila. Kaya makita natin si Jema talaga nag-effort talaga na aluin si Ella at i-kiss. Di ba ilang beses niya yan kiniss si Ella? O di ba ang swerte din ni Ella kay Jema? Mahal na mahal talaga siya ni Jema Galanza. Siyempre mahal na mahal din siya ni Ella de Jesus. O di ba iba talaga ang Jella. So yan, congrats again kay Ella at kay Jema. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Congrats Creamline, kita-kita tayo sa next season. Bye-bye!